Balik tayo sa October seven na unang-unang bugso ng pag-atake ng mga Hamas. Akala ko ay sandali lang yun. At nang nakikita ko na lahat araw-araw, oras-oras na may mga balita dito sa Israel, doon na ako naapektuhan ng husto. At ang nangyari sa akin ay hindi na ako makatulog, nagkaroon ako ng anxiety, marami na akong mga iniisip kung ano-ano na, dahil nakikita ko na yung grabe ang pagka-atake dahil hindi naman na bomba-bomba lang ang nangyari, ay talagang sumugod na sila, pumasok na sila sa southern Israel. Kaya ako masyadong apektado dahil nakikita ko kung paano sila umatake. Nasaktan din ako. Iniiyakan ko rin yun ng ilang araw. So, uh, kaya nga, ngayon pa lang ako <laughs> nagkaroon ng gana na guma- gumawa ng video ulit. Sa balita ay marami nang umuwi na mga caregiver na galing rito. Yun, doon yun sa apektadong apektado talaga na lugar, sa southern Israel. At sa awa ng Diyos, dito naman sa lugar namin ay hindi pa naman. Huwag naman sanang lumaki pa. Kasi dito, tahimik pa naman kami, safe pa naman kami. So, bago tayo magpatuloy, hingin ko sa inyo ang mag-like, subscribe, and hit the notification bell kung kayo ay bago napadpad sa aking YouTube channel para ma-notify kayo sa susunod kong upload na video sa nangyayari dito sa Israel. At sa mga dati pong subscribers, maraming salamat pa rin at hindi niyo ako <laughs> iniwan. May tatlong Pinay caregiver na aking na-interview tungkol sa repatration. Kung sila ba ay nakapag-decide na bang uuwi o hindi. Ayun, tatanungin ko si Mina. Uh, ang tanong ko, dahil nga sa magulo na talaga ngayon at baka maging maging worse pa, kita naman natin sa uh, balita natin sa Pilipinas na ang iba ay umuwi na talaga.
Repart.
So, ikaw, sa, uh, ano bang desisyon mo, uuwi ka o hindi?
Ah, as of now po, ah, kasi nandito po kami sa Haifa ngayon. Ah, Haifa po yung workplace namin. Um, hindi po kasi namin ramdam ang giyera po dito. Ah, lalo na po ako na hindi masyadong nag, nanonood ng news. So parang normal days pa din po para sa akin na kon. So ang hangga't hindi pa po namin nararamdaman ang giyera dito, ah, is, para po sa akin, ah, stay pa din po ako. Magtiwala lang po sa Panginoon, pray lang po, matatapos din po ang lahat. Yun lang po.
Okay. Oo naman, talagang kailangan lang natin ay dasal at saka tiwala.
Yes po. Opo.
Matatapos din to lahat.
Yes po.
Tanungin na naman natin si Miss Lydia. Ngayon nasa, nakaharap tayo sa matinding sitwasyon ngayon na may kaguluhan, sigalot dito sa Israel. Ano bang plano mo? Uuwi ka ba o hindi?
Ah, Nais ko po muna magpakilala sa inyo. Ako po si Lydia. And
Bumati ka naman sa mga kamag-anak.
<laughs> hello po sa lahat ng kababayan natin dyan sa Pilipinas.
<laughs> Na okay lang tayo dito.
Um, ako po, ah, bilang magti three years na po ako dito. At mm, ito nga po yung gera na talagang umabot siya ng ang tagal. Yeah, twenty-two days
twenty-two, twenty-two days na din.
Mm-mm.
na ngayon, no?
Tama. Mm,
Mm, yes.
Um, dahil po na, nasa part po ako ng hindi naman kami na aano ng gera
twenty-two days.
Apektuhan.
o naapektuhan kasi medyo malayo po kami sa south.
Mm-hmm.
So,
Tsaka sa north, although harap namin yung Lebanon.
mm, nasa tayo.
<laughs>
Yeah. Sa akin po, ah, sa part ko, hindi po muna ako uuwi kasi ah, secure pa naman po ako dito. At um, kung halimbawa naman po at ah, talaga magiging delikado kami sa aming lugar, ay uuwi po ako. O, talagang uuwi po ako. Siyempre, mas mahal ko po ang buhay ko.
Correct.
Ang pera po madaling kitain yan.
Correct.
Pero ang buhay nag-iisa lang.
Mm. Depende sa sitwasyon, no?
Mm.
Depende sa sitwasyon.
Mm, depende po sa sitwasyon. Um, at saka dito naman po sa Israel, ah, ramdam po namin ang talagang kinikare din po kami ng ano, pamahalaan nila. Ayaw din naman po nila kami na maapektuhan sa giyera na
Nangyari.
Mm.
mm, dahil din sa sa Iron Dome, talagang kahit gaanong kadami ang ipakawala ng kalaban na rocket, ay hindi po talaga totally na dumidiretso sa baba.
Tama. Mm.
Sa taas pa lang napapasabog na.
Praise the Lord.
Kaya thanks God po talaga kami at talagang hindi po kami pinababayaan dito. Ah, yun lang po. Okay, salamat po.
Salamat, Liz.
Bye!
<laughs> Ngayon, isunod natin si Iris pagtanong. Siya ay uh, G to G at first time niyang maranasan ngayon na <laughs> may giyera dito sa Israel. So, tanungin natin siya kung uuwi ba siya o hindi.
Hello po sa mga viewers po ni Imelda.
Oh, bumati ka rin sa pamilya niyo.
<laughs> Ano?
<laughs>
<laughs> Sana ma- wag mo manood nila, charot. <laughs> Hindi. Ayun. Um, yes po, G to G po ako. Um, one and a half year na din po ako dito sa Israel. At first time ko pong na-experience to na giyera po sa dito, dito sa Israel po mismo.
And first time mo maranasan. Mm.
Um, ang ano lang po doon, hindi ko naman sinabi na okay po, ano, okay po kami dito. Hindi ko naman sinasabi na Na um, sa lugar ng part, sa south part ng Israel, eh, di ba? Siyempre, mas, mas, masakit din sa part namin na may mga kapwa Pilipino din kami doon na siyempre naapektuhan ng giyera. So, so far, dito po sa location namin, sobrang okay po dito. Safe pa rin po kami. Safe, tahimik.
Tahimik. Mm.
So far, walang gulo. Kasi naka, um, alam niyo na, mga alert po lahat. Ngayon, nakakatakot po kung nandun talaga sa south part kami ng Israel. Pero since first time ko po na-experience, so syempre po nakakatakot kasi hindi naman po biro yung giyera na malaman may rockets po sa, sa himpapawid.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos yun po, nakakatakot pero hindi po kami muna uuwi for the meantime. Stay po muna. Kung ano pong maging advice po ng government ng Israel, kung talagang, alam niyo po, maging worse na, doon na po rin kami mag-iisip, mag-final decision na rin po kung anong dapat gawin.
Correct.
Siyempre, kung nakaantabay naman po yung gobyerno ng Pilipinas, mas maganda kasi yun po yung meron naman pong department ng gobyerno sa Pilipinas na yun yung trabaho nila, which is na yun dapat gawin nila, na tumulong sa mga sa mga kapwa nila Pilipino sa ibang bansa kung talagang nasa alanganing sitwasyon na.
Mm-hmm. Correct. Mm-hmm.
Yun. So far, stay po muna sa ngayon for the meantime.
Okay, tiwala lang.
Tiwala sa Panginoon Diyos ang magagawa.
At saka pray lang.
Mm, tsaka sa gobyerno rin ng Israel at Pilipinas.
Oh. Mm.
Thank you po, thank you.
Salamat! Almost nine years na ako dito sa Israel ay sanay na ako sa giyera. Uh, katunayan nga, nung huling last two years may giyera din dito, ay nakapag-trip pa kami, kung tutuusin. Hindi namin alintana ang giyera, binatikos kami dahil bakit tumuloy pa rin kami mag-trip kahit na meron ng giyera. So noon kasi, bombahan lang, wala pang ganitong, iba kasi yung atake nila ngayon kasi pumasok talaga sila sa border ng Israel. Kaya nakakatakot ngayon, ibang-iba ngayon, kaya damang-dama mo, madadama mo talaga yung takot kahit wala ka dun sa sitwasyon na yun. Pero sa nakikita mo sa mga, sa video kung paano nila um, kung paano nila patayin ang mga taga rito. So nakaka ayaw ko lang ilagay dito kasi masyadong graphic. Baka mamaya ay mademonetize pa tayo sa ating sa ating channel. Kaya ako sa akin din, dahil hindi naman apektado ang Haifa, kahit na harap lang namin yung Lebanon, hindi, hindi rin ako uuwi kasi sayang naman din ang opportunity namin dito. Pero kung talagang las, lalo pang lumalaki pa to at madadamay itong Haifa, siyempre naman uuwi ako. Natural kasi mas anuhin ko pa yung buhay ko sa kaysa manatili dito. Hi again! Nakita nyo na iba naman ang aking lokasyon kasi kahapon hindi ko na natapos ang aking pag-film sa buong kabuuan ng video na ito. Dito ako sa hospital ngayon, sa labas ng hospital kasi ang aking alaga ay may uh, monthly check-up at buong araw kaming nandito sa uh, hospital. Ipag-pray na lang natin na matapos na itong sigalot na ito sa dalawang bansang ito, ang Palestinian at ang Israel. At uh, naway ang mga I D F din dito na sana ay ligtas sila sa kanilang uh, ginagawa ngayon at ang mga bihag din mauwi sana na safe. At um, pag-pray na lang natin. Wala na lang tayong ibang magawa kundi mag-pray na lang. Mataimtim na dasal para sa ika uh, tahimik ng buong bansa sa sa iba't ibang panig ng mundo dahil uh, nakikita natin sa news na hindi lang dito sa Israel na nagkagulo kundi sa ibang-ibang bansa din na mga may mga rallies. Kaya sana matapos na ito lahat at hoping ako na mag, mag, maayos tong lahat. Uh, wala na tayong ibang magawa kundi magdasal na lang. So maraming salamat mga ka-viewers, mga subscribers. At kung ikaw ay bago sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking ina-upload. God bless at stay safe po.